Hello, magandang hapon mula dito sa Canada at magandang umaga dyan sa mga taga-Pilipinas. Magandang umaga mga kabalen, mga kababayan. Ngayong araw na to, isi-share ko sa inyo yung mga nalilibre kong item dito sa Canada. So, dito sa Canada, yung mga store po, yung mga iba-ibang store, para ma-promote nila, para makabenta sila ng marami, ang ginagawa po nila, nagbibigay sila ng free item pag nakabili ka ng certain o particular na halaga po. Halimbawa, doon sa isang store, 100 na pag nakabili ka ng 100 total na grocery, meron kang libreng isang lata ng gatas, ganyan. Ngayon naman doon sa ibang store, iba rin yung ibinibigay. Minsan ibang amount, $60 lang yata sa ibang amount, may libre kang maliit na ulam. So, dito ho, may kanya-kanyang pakulo yung mga grocery store o pamilihan para ho makabenta sila ng marami at makahikayat sila ng maraming customer. Ngayon, ang isang paborito kong puntahan ay yung Superstore kasi madalas akong mamili doon. Ang gustong-gusto ko doon ay yung mga points nila sa mga credit card na nakukuha mo at saka yung mga libreng items at saka maraming sale. Ngayon, itong libreng items na to, iba-iba po yan kada linggo. Minsan, chocolate. Minsan, ganyan, isang set ng pang tacos. Ayan, isang kahon po yan, libre. So, paano ko makukuha itong isang kahon na to? Makakakuha ka ng isang libreng item dito na nagkakahalaga siya ng 1,000 sa pera natin hanggang 1,200 pesos sa pera natin. Kagaya nito, 1,200 sa pera natin yan. So, makukuha mo yung libre na yan kung makakabili ka ng isang bilihan na total amount ay $300 pataas. So, sa pera natin, yun ay nagkakahalaga ng 12,000 pesos. So, kailangan kong bumili ng 12,000 pesos sa pera natin pataas. Maaaring 14,000, 15,000 pesos bago ko makuha yung libre. Ayan, sulit siya, di ba? Kasi sa Pilipinas, natatandaan ko na nag-grocery pa ako sa mga ano doon, yung mga pinag-groceryhan natin. Kahit naman nung nagbakasyon kami, wala ko silang mga libre. Kung makakalibre ka man, isang maliit na toyo, kaya yung isang lata ng sardinas, o kaya isang maliit na noodles, ganun lang ho yung libre. Dito ho talagang, ano, generous po yung libre, talagang marami pong libre. Ikaw na yung, basta't nag-grocery ka, marunong ka lang o mahusay ka lang mag-budget kung magkano yung bibilihin mo, kung ano yung kailangan mo, kung ano yung mabibili mo sa store na yun, makukuha mo yung libre.
Ngayon, samahan nyo ako, buksan natin tong libre na to. Ayan, kita nyo? Dalawang kahon yung nalibre ko. Ayan. Ayan siya, oh. Dalawang kahon siya. Kasi, nung binili ko to, umabot ako ng mahigit sa $600 yung bili ko. So, nakadalawang free po ako. Ngayon, ganito din doon sa isa. Ayan, nakadalawa rin akong free. Umabot ng 600. Pero, pag namimili po ako dito, madalas naman 300 lang ang binibili ko kasi wala naman po tayong ganung kalaking budget para mamili ho ng $600. So, sa pera natin yun, mahigit 600. Nasa 24,000 pesos po yan hanggang 28, hanggang 32,000 yung binibili ko. Pag napasubo ako, pag may mga okasyon, magpapasko, siyempre marami kang bibilhin, panghanda. Ayan. Ngayon, pag naman ho mga regular days lang, inaabot lang ho ng mahigit $300 naman yung grocery ko. Every 2 weeks yun or every week, ganyan. So, ang ginagawa ko ho, para makalibre ako ng ganito, so, ang ginawa ko, imbis na namimili ako kada linggo, bumibili na lang ako ng grocery namin isang beses tuwing 2 linggo, kung di rin lang kailangan. So, iniiwasan kong bumili ng linggo-linggo kung di rin lang kailangan. Ang gagawin ko, bibili ako ng isang beses kada 2 linggo para yung bibilhin ko maipon at makaabot ako sa 300 na quota para mailibre ko to. Ngayon, minsan yung mga ganito, pinapadala ko sa nanay ko. Minsan naman kinakain ng mga anak ko. Ganun po ang ano, kung pwede nga lang, ipadala ko sa Pilipinas, kaya lang hindi ho pwedeng madalas kasi ang mahal din ho magpadala ng balikbayan box. Ang isang kahon ho dito ngayon pag nagpadala ka, eh umaabot ho ng mahigit 5,000 pesos ang isang malaking kahon. So padala pa lang po yun, wala pa yung laman. Ngayon, samahan nyo ko, bubuksan natin siya. Yan, bubuksan natin kung anong laman. Yan o, hindi ko pa siya nabubuksan. Yan. So ngayon, bubuksan natin siya. Ayan, bubuksan na natin siya. Ang nakikita ko sa picture, ayan, puro pang tacos. Ano kaya laman kung pang tacos siya? Ayan. So, buksan din yung isang kahon. Ayan. So, ano bang laman? Tignan natin. Ayun. Dinner kit. Fajita. Ayan, oh. Isang kahon. Isang kahon po siya. Malaki-laki siya. Ang laman niya ay 12 tortillas na wrap. Tapos may kasama po siyang sauce. Ayan. Yan yung unang laman ng box. Ngayon, susunod na laman, Ay, ganun pa rin. Ayan siya, ibang flavor lang. Ayan no, dalawa na. So, iba lang yung ano, wrap pan siya, pero ibang flavor lang. Soft tacos daw po siya. Ayan, no. So, nakadalawa na ako. Oh, may libre pa siyang. Ayan, isang pang sauce. Ayan po, oh. Isang pang sauce po sa tortillas. Ngayon, tortillas pa rin. Ayan, oh. So, kaya lang ito, ayan, oh. Pang ano ho siya, pang yung pambalot sa mga chicken wrap, yung mga pang sandwich, parang tinapay din siya, manipis lang na version. Dami niya ng laman, oh. So, naka-apat na item na yung laman ng isang box. Ngayon, ano pa to? Ayun, pang flavoring, seasoning daw. Ayan. Seasoning taco, libre pa rin yan. Tapos, pang seasoning pa rin, ibang flavor lang. So, pangatlong seasoning. So, tatlong seasoning. Ano pa kaya susunod na laman? Ah, ito yung ano. Yun, may kasamang ano to. May soap siya. Pang tacos din ho. May soap siya na wrapper. Yung bread wrapper yun. Yung nakalimutan ko ng tawag dito eh. Tapos meron siyang pang, ano, yung crunchy din. Isang kahon din siya. Oh, ayan oh. Madami-dami din laman nito. Tapos, isa pa uling tacos, yung crunchy na lahat. Ayan. Kita nyo, ang dami ko na libre. So, ang laman niya, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Siyam po na klase yung laman niya. Libre ko po yan. Yan yung nalibre ko. So, dalawang kahon siya. Ayan, di ba? Isang kahon. Meron pa uli akong isang kahon. The same lang po. Ayan. So, parehong-pareho lang yung laman. Ayan. So, walang pinagkaiba. Parehong-pareho lang ho yung laman. Ayan. Ngayon, ang daming, ano nito, ang daming, daming tacos nito. Ang daming panggawa ho ng tortilla, oh. Ayan, oh. So, ngayon, labas ho natin to. Ayan.
Ang dami niyan laman, oh. Ngayon, ang susunod natin bubuksan, itong chocolate. Ayan. So, nakadalawa din akong libre. Ayan, oh. Lindor po siya. Ayan, oh. Masarap, masarap pong chocolate ito. Mahal po na chocolate to. Hindi to mumurahin. Ayan. Isa ho ito sa pinakapaborito kong chocolate. Actually, parang ito yung pinakapaborito ko eh. Ayan. So, ayan ho, pamasko yung design. Parang dinesign siya para pang regalo mo rin. Ayan. So, nalibre ko lang ho siya nung naka 300 groceries ako. $300 na groceries or 12,000 pesos sa atin. So, ayan siya, bubuksan ko na. Ay, ano lang to, pang design lang yung taas, huwag ko nang sisirain. So, ngayon, ako, ang hirap naman buksan. Ah, may tape siya. So, alisin natin yung tape. Tignan natin kung anong laman. Ayan, oh, ang ganda niya, oh, pang <laughs> dami niyang tape. Ayan. Oh, ang hirap buksan. So, ayan. Ang galing po, oh. Tignan niyo yung nilagay niya, oh. Di ba may design? Pwede siyang laruan ng mga bata, oh. Ngayon, inalis ko lang yung pagkakatape niya dito. Tapos, pag ginanyan mo, ayan siya, oh. Automatic, di ba, oh. Tapos, magbubukas na siya. Tapos, tignan niyo siya, oh. Ayan. Ang ganda, ang ganda ng lalagyan, oh. Ayan, oh. Oh, pag binuksan ko, ayun na yung mga chocolate. <laughs> Kita niyo na? So, papasok na lang yung kamay ko, chocolate na siya. Ayoko masira yung forma eh. <laughs> Ayun. Naku, hindi ko na maibalik sa dati. Ayun. Naku, hindi na. Hindi ko na maibalik ngayon tuloy. Ayun. Ayan siya. So ngayon, tignan natin yung laman.
Naku, iba-ibang flavor po ng Lindor. Ayan, oh. White chocolate ito, alam ko eh, pag white. Yan, iba-ibang flavor. Naku, nakaka-diabetes pa naman to. Ayan siya. Ayan pa, oh. So, ang daming laman ng isa, oh. Isipin nyo, nalibre ko lang to. Palagay, ang presyo po nito, hindi lang po to 1,000, mahigit po ito sa 1,000 mahigit. Mahal po to, mga mahigit na $30 nga. Ayan, oh. Ayan, oh, mga Lindor po siya. Ang sasarap, oh. Iba-ibang flavor. Tapos, ayan, buhos ko na. Ayan. Ang dami niyang laman. Oh. Ayan siya, papakita ko lang sa inyo. Ayan. So, ito yung laman ng isang kahon. Ayan. Isang kahon yan. Ito yung pinaglagyan. Ayan. So, ang laman po niya, ito. Ayan, ang dami, oh. Iba-ibang flavor yung paborito ko. Kaya lang, umiiwas na ako nito kasi mataas yan sa sugar eh. Ayan. Sarap po niya, no? Ayan, no? So, lahat po ng nakikita niyo chocolate yan, nalibre ko yan. So, ayun pa yung isa. Ayan pa yung isa. Ayan. Sarap po niya, no? Mahal to Lindor na to. So, yung nalibre po, yung mahigit na 1,200 pesos po sa pera natin yan. Siguro mas mahal to sa Pilipinas pag imported eh. O, ayan. So, ito yung pinakamasarap dyan, itong chocolate. Pag binuksan mo yan, white siya. Chocolate milk. Ayan, yung mga nalibre ko. Tapos, ayan pa. Ayan. So, nakita nyo na, yung pinagbuksan ko. Ayan yung mga nalibre ko. Dami ho, no? Ayan. So, pwede nang ano to, pangbaon ng mga anak ko, pang lunch. O pangkain din, breakfast. Yung matagal-tagal na kain ng chocolate ito. So, mga kababayan, huwag niyo pong kalimutang i-like ang aking mga videos at mag-subscribe po sa aking channel, Kapampangan Abroad. Magandang hapon uli.